O guys, hintayin natin yung mga prinsesa natin. Sa amin silang prinsesa. Sa panaginip mo. Oo nga, kulot. Hindi mo ba gets? Girlfriend namin sila. O talagang bobo ka lang. Tsaka pwede ba? Huwag na kayong tumambay dito sa school namin. Marcus, tama naman sila. Sila yung pinili ng mga girls. Hindi tayo aalis dito. Hihintayin natin sila, Diana. Hindi kami basta-basta susuko, no? Kayong bahala. Kayo rin mapapahiya. Baka mainggit lang kayo. Napipikon na ako sa'yo, ha? Huwag niyo kami minamaliit.
Dima, sunduin mo ako after school ha. Ang sarap sumakay sa motor mo.
Oo naman, babe. Walang problema.
Dima, tingnan mo. Lahat sila nakatingin sa atin. Ang cool mo kasi.
Oo na, Green. Huwag ka na lang magpapansin. Nakakahiya.
Kev, ang KJ mo talaga. Hindi ka kasi cool.
Pare, pwede ba? Huwag mo sinasagot-sagot yung girlfriend ko. Eh, nakakahiya naman talaga siya kasama eh. Pare, tama na. Napipikon na ako. Puro ka naman daldal eh. Ano, suntukan na lang tayo? Oh, sige, suntukan na lang.
Pwede ba? Tumabi kayo dyan.
Babalik din sa akin si Kitty, makikita mo. Oo, pati si Diana. Babalikan ako ni Nat, makikita nyo. Tignan lang natin. Tanggapin nyo na, wala na kayong pag-asa. We are the best, the best among the rest. We are bunnies, yeah!
Guys, makinig nga kayo!
Umalis kayo dito sa mat namin.
Nakalimutan nyo na ba? Dati, lagi tayong tumatambay dito.
Bravasti, dati yun.
Alisin nyo nga yung mga madudumi niyong puwet dito sa mat namin. Ayaw namin kayong kasama.
Ano ka ba, Gigi? Ba't sumisigaw ka? Malinis naman yung puwet ko ah. Patrick, tara na. Masyado lang mayayabang tong mga babaeng to.
Masyado yata tayong bad sa kanila.
Bagay lang sa kanila yun. Girls, stretch nyo yung mga muscles nyo. Dapat flexible tayo sa competition.
Isang oras na nga kami nag-stretching eh. Gawin mo na lang yung sinasabi ni Blandy.
Bakit ba ang dami mong reklamo?
Pogi, ano bang problema mo? Sabihin mo sa akin. Ryan, patay na patay ako kay Diana. Oo, alam ko na yun. Bakit? Di ka niya pinapansin? Oo, hindi niya ako pinapansin. Tapos yung mga kaibigan niya, tinatawag nila akong donut. Hindi naman ako donut, Ryan. Ang gawin mo, huwag mong pansinin si Diana. Kalimutan mo siya. Magbabago yung behavior niya sa'yo. Sigurado ka? Okay, Romeo, kalimutan mo na si Diana. Huwag mo siyang papansinin, Romeo. Tama yan, Romeo. Gawin mo yan. Makikita mo siya maghahabol sa'yo. Puro ka naman forma eh.
Alam mo, hindi ka na gusto ni Kitty.
Wala ka naman sinabi. Alam mo may utang ka sa akin.
Puro ka
Pare, sandali. Guys, nandiyan na sila.
Nandiyan na yung mga rebels, Yana.
Leila, pagbubuksan ba talaga natin sila ng pinto? Magiging slave tayo?
Yana, gusto mo ba maging rebel? Oo o hindi?
Oo, gusto ko maging rebel. Kaya lang, Leila, paano naman yung pride ko?
Yana, kalimutan mo muna yung pride na yan. Hello, rebels!
Hello, rebels!
Hello, friends!
Hello, friends!
Hello, Diana!
Girls, ang bango-bango niyo naman.
Rats, anong ginagawa niyo? Alam namin gusto niyo maging rebels, pero hindi namin kayo slave.
Leila, kaya kong buksan tsaka isara yung pinto. Hindi mo kami kailangan pagsilbihan, okay?
Diana, hindi. Friendly lang talaga kami.
Sigurado ka, Leila?
Guys, naunahan tayo ng mga rats. Ang bagal natin, dapat tayo nagbukas ng mga pinto nila eh. Kasalanan to ng mga kumag na yan eh. Ang importante, hindi yung mga kumag na yan nagbukas ng mga pinto. Guys, okay lang ba itsura ko? Oo, pare. Ang gaganda nila pare, lalo na si Kitty. Parang diwata si Diana.
Ano girls, rebels na ba kami ha?
Oo nga, girls. Friends na tayo, di ba? Girls, hindi pa. Di ba sinabi namin sa inyo kahapon, kailangan dumaan muna kayo sa initiation? Ano? Ready na ba kayo? Oh, eto na. Isuot nyo yung mga swimsuits, tapos maglakad kayo sa schoolyard. Girls, sandali. Too much naman yata yung initiation na yan.
Hindi namin yan gagawin sa inyo.
Okay, bahala kayo. Pag-iisipan namin.
Pag-iisipan namin.
Anong tinitingin-tingin nyo?
Girls, ano sa tingin nyo? Gagawin nila yung initiation? Hindi. Hindi nila kaya maging rebels. Eh, paano kung gagawin nila?
Ano pa nga ba? Eh di magiging rebels sila.
Hello, boys! Kumusta?
Hello! Huh? Nakakainis talaga tong si Smiley. Ha? Ryan, nandiyan na yung mga rebels. Sandali lang ah, alis na ako. Saan ka pupunta? O-order ko silang hot choco. Kawawa naman tong batang to. Kausapin ko nga si Diana.
So, 50 plastic cups.
Kailangan na natin umorder ng mga plastic cups.
Tsaka 50 straws.
Okay, plastic cups, straws, eh yung mga spoons tsaka fork.
Kulang na yung spoons tsaka forks. Ninakaw na naman nila.
Kamay na lang kaya paggamit ko sa kanila kumain. Ice, ice, bilis, bilis. Apat na hot chocolate, bilisan mo ah.
Romeo, bakit ka nagmamadali? Hindi pa kami ready.
Oo, Romeo, after 1 hour pa, nag-inventory pa kami. Wait lang ah, bilisan nyo, apat na hot chocolate. Dodoblehin ko yung bayad. Dodoblehin mo ah. Pizza, apat na hot chocolate, bilis.
Okay.
Bilisan nyo, bilisan nyo. Parating na sila eh. Hello, girls.
Hello, mascot!
Alam ko rin kailangan natin gawin. Magta-transfer na tayo dito sa school. Okay, go ako. Ako rin. Magmamakaawa ko sa mami at daddy ko.
Hello, frogs! Hello, losers! Smiley, gusto ko magpa-picture dun sa black motorcycle. Nakita mo? Guys, kami rin! Ano ba yan? Pati dun sa motorcycle, gusto nila magpa-picture.
Ako rin gusto ko.
Ang cheap naman nila.
Babe, kung gusto mo, walang problema. Gagawin natin. Guys, what's up? Balita. Guys, pwede ba magpa-picture si Diana doon sa motorbike nyo? Yung black? Papa-picture?
Hindi! Hindi pwede!
Hoy, Green, hindi mo motor yun ah. Dima, ano, sige na, papapicture lang naman eh. Gustong-gusto ni Diana eh. Pare, wag ako tanungin mo, yung girlfriend ko.
Ako yung sumasakay dun sa black motorcycle, kaya ako lang dapat yung magpa-picture doon. Sabihin mo sa Diana mo, kalimutan niya na.
Ah, okay. Kev, yung motor mo. Okay, walang problema. Oo, pwedeng-pwede kayo magpa-picture doon.
Hindi rin pwede sa motorcycle ni Kev.
Tumigil ka nga dyan. Kev, thank you ah. Ah, Smiley, sorry. Nag-change mind ako. Kung ayaw ng girlfriend ng best friend ko, hindi pwede. Papakain ko yung motor nyo eh.
Smiley, halika na. Magpa-picture na tayo.
Diana, sorry. Ayaw nila pumayag eh.
Si Dima?
Oo, lahat sila.
Ang damot naman nila. Leila, hindi. Hindi ko kaya to.
Yana, kaya mo. Sige na.
Ayoko. Ikaw na lang magsuot niyan. Lumakad ka sa buong school nang wala ako. Okay?
So ano tayo, Yana? Talunan? Hindi natin kaya yung initiation nila. Hindi tayo magiging rebels, ganon.
Leila, gagawin natin yung initiation. Pero dapat sila muna yung magsuot nito. Tapos lumakad sila sa buong school. Pagkatapos, tayo naman yung magsusuot para hindi tayo pagtawanan.
Alam mo, friend, hindi ka isang rat. Bubwit ka. Hindi tayo magiging rebels dahil dyan sa kaartehan mo.
Ano? Ako, bubwit? Eh di sige, ikaw na lang magsuot niyan. Lumakad ka sa buong school. Hindi ko ipapahiya yung sarili ko para maging rebels. Bahala ka.
Yana, hindi tayo mapapahiya. Initiation to. Ano ka ba? Bumalik ka nga dito. Oh my God, mapabaliw talaga ako.
Guys, nakakashock. Motorcycle lang pinagdamot nila sa atin. Picture lang naman.
Babe, huwag kang mag-alala. Bibili ako ng sarili kong motor.
Okay.
Hi Diana, hi girls. Nag-prepare ako ng apat na hot choco.
Oh, Romeo, thank you. Ang sweet mo naman. Kaya lang hindi kami pwedeng uminom ng hot chocolate. Nagda-diet kami. Romeo, ang bait mo talaga. Ako gusto ko... Ay, bawal. Romeo, pwede kami green tea.
Pero favorite niyo yung hot choco, di ba?
Romeo, para sa amin ba yan? Ang sweet mo talaga. Thank you, ha.
You're welcome.
Ang sarap. Kalahati lang yung inumin nyo. Tataba tayo. Okay. Guys, nababaliw na ba kayo? Ipapahiram nyo yung motorcycle nyo kay Diana para makapagpa-picture siya. Anong mapapala nyo?
Green, nakita mo naman, di ba? Hindi ako pumayag mag-picture sila sa motor ko. Ako, hindi ako madamot na tao.
Ah, hindi ka madamot.
Alam mo, Patrick, sumusobra na sila. Oo nga, sinabi mo pa.
Losers, ipapahiram nyo ba yung mga motorcycle nyo sa mga rebels para makapagpa-picture sila?
Hindi.
Narinig niyo, boys, kahit yung mga losers hindi ipapahiram yung mga motorcycles nila. Huwag kayo magbait-baitan.
Oo na, Green, tama na. Naintindihan ko na. Kilay, ayoko na. Tama na. Hindi ko na habul-habulin si Gigi. Oo nga, Patrick, pati ako. Wala na akong pakialam sa kanila. Punong-puno na ako. Kilay, eh paano kung may bago na silang boyfriend? Oo, malamang. Ang yayabang nila eh.
Okay guys, puntahan natin yung mga rebels. Sabihin niyo sa kanila na hindi sila pwedeng magpa-picture sa motorcycle niyo.
Alam mo, Green, hindi na kailangan gawin yan. Oo, babe, tama na. Napahiya na nga sila kanina eh.
Gagawin niyo yon. Gigi, kinakabahan ako. Shh!
Gigi, Julie, masyado na kayo. Ang yabang nyo. Oo nga, hindi pa kayo nahihiya sa ginagawa nyo sa amin?
Hindi! Bakit kami mahihiya?
Kayo dapat ang mahiya.
Boys, magpapalit na kami ng damit. Pwede na kayong lumabas.
Okay girls, alis na kami. Ah girls, pwede ba kami humingi ng favor sa inyo?
Ano yon?
Ah girls, pwede ba kausapin nyo yung mga ex nyo? Sabihin nyo, wag na silang pumunta dito sa school natin.
Sandali lang, boys. Kami yung kakausap sa kanila. Hindi ko kakausapin si Gira. Baka magkabalikan pa kami, no? Nat, ano ba? Bakit? Single naman ako. Boys, kayo dapat yung kumausap sa kanila.
Hindi kami.
Okay guys, hanapin natin sila. Tara, makakatikim sila. Okay, tara na.
Huwag niyong sasaktan yung Gira ko! Nat, seryoso ka? Oo, Diana. Single naman ako. Wala akong boyfriend. Di ba? Hayaan natin silang mag-usap. Sila naman yung may problema sa isa't isa.
Okay, magpalit na tayo ng damit.
Okay girls, hindi naman ako titingin. Romeo, ano na naman problema? Stress ka na naman. Uncle Mike, wala to. Huwag mo akong pansinin. Romeo, hindi pwede. Pamangking kita, kailangan malaman ko anong problema mo. Broken-hearted ako, Uncle Mike. Ano ba yan, Romeo? Pag-ibig na naman. Romeo, please lang, tigilan mo na yan.
Girls, sinisermo na naman ni Teacher Mike si Romeo. Nakakaawa naman. Imagine niyo, mag-aaral kayo dito sa school tapos yung teacher nyo, uncle nyo.
Oo nga, girls, hindi ko kaya yun.
Tara, puntahan natin si Teacher Mike. I-distract natin siya para hindi niya napagalitan si Romeo. Okay, girls, tara. Hello, Teacher Mike.
Yes, girls, ano yun?
Teacher Mike, nag-check ka na ng test papers. Anong score namin?
Nagwo-worry lang kami, Teacher Mike. Baka bagsak kami.
Pwede nyo naman tanungin sa akin yan mamaya. Bakit ngayon pa? Bakit dito sa cafe?
Okay, Teacher Mike. Chine-check mo yung test paper ko.
Na-check mo na yung sa akin, Teacher Mike. Nakita ko.
Okay, girls, sasabihin ko na yung mga scores nyo. Ah, Shenya, ikaw, 93.
Si Sophie, 96. 96.
Okay, Teacher Mike, thank you.
Walang problema, girls. Romeo? Ha? Romeo?
Boys, sabihin niyo nga sa akin, ano to, ha?
Ano pa? iPhone 11.
Oo, alam ko. Bakit 11?
Green, ewan ko sa'yo. Ikaw bumili niyan, di ba? Dapat ikaw may alam. Bakit mo tinatanong?
Dima, iPhone 12 dapat yung hinahawakan ko. Bili mo ako. Gusto ko yung color white. Ibili mo rin ako ng phone case.
Dima, upakan ko na yan. Alam mo, Green, hindi na kita maintindihan. Ayaw ko ng ganyan. Hindi kita papakasalan. No way.
Dima, ano? Anong sinabi mo?
Hello guys, bakit wala kayo sa dance class kanina? Paano yung wedding dance nyo? Paano na yon?
Ryan, papakasalan ko ba yung taong ayaw akong bigyan ng regalo? Tama ba yon?
Wala akong pakialam kung tama yun o hindi. Ayaw na kitang pakasalan. Ryan, doon ka muna. Wala muna ng dance class ngayon. Okay, Kev. Pero promise mo next time sasayaw ka na ha. Hahanap kita ng kapartner.
Teacher Mike, may sasabihin kami. Teacher Mike, si Layla gusto niyang ipahiya yung sarili niya para sa mga rebels. Teacher Mike, hindi ko ipapahiya yung sarili ko. Anong hindi? Ipapahiya mo yung sarili mo dahil sa initiation.
Ay, ano ba yan? Pwede ba ayoko muna ng istorbo ngayon?
Teacher Mike, tignan mo to. Gustong ipasuot sa amin yan ng mga rebels. Tapos lumakad daw kami dito sa buong school. Teacher Mike, hindi naiintindihan ni Yana. Kailangan namin dumaan sa initiation. Hindi pa namin nagagawa dahil dito kay Yana.
Alam niyo girls, wala akong pakialam sa mga swimsuits nyo. Ice, gawa mo akong cheeseburger, yung malaki, tsaka iced tea. Okay, Teacher Mike, 5 minutes lang. Lalagyan ko ba ng fries?
Oo, lagi niyang in-order yung may kasamang french fries.
Wow, pizza. Very good. Alam mo yung orders nila.
Ano na, Teacher Mike? Yana, walang magagawa si Teacher Mike. Oh, rats! Hello! At bakit hindi niyo pa suot yung mga swimsuits? Dumidilim na! Hindi niyo pa nagagawa yung initiation niyo. Girls, meron kasi kaming konting problema. Yana, hawakan mo. Isusuot namin tong swimsuits pagkatapos niyong isuot dito sa school. Mauna kayo. Pagkatapos namin. <laughs> Girls, hindi kami yung gagawa ng initiation. Kayo yung gusto maging rebels, di ba?
Girls, sandali nga lang. Anong initiation? Anong swimsuit? Anong pinag-uusapan nyo?
Girls, narinig niyo yon? Oh my God! Gusto ng mga rats maging rebels? Teacher Mike, kailangan gawin ng mga rats yung initiation. Gusto nila maging rebels. Kailangan maglakad sila sa schoolyard suot yung swimsuit. Pero hindi pa nila ginagawa. Ibig sabihin, hindi sila pwedeng maging rebels. Nakakaawa naman. Alam niyo, rebels, kayo na lang gumawa ng initiation niyo. Hindi ko gagawin yan. Bahala kayo. Rebels, bigyan niyo ako hanggang bukas. Isusuot ko tong swimsuit, tapos maglalakad ako sa schoolyard. Leila, iiwanan mo yung best friend mo. Kaya mong gawin yon, ha? Siyempre, rat ka. Oo, rat ako. Matalinong rat. Hawakan mo to. <laughs> Okay, girls, pag-isipan niyo ng mabuti. Umaandar yung oras. Last day niyo tomorrow. Siguraduhin yung gagawin niyo. Kasalanan mo to. Ang ate-ate mo. Huh? Ice, apat na green tea. Guys, sa tingin niyo ba gagawin ng mga rats yung initiation nila? O hindi? Like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes, guys. Bye! I love you!
Girls, lalagyan ko ba ng milk?
Pizza ano? Milk? Sa green tea?
<laughs> Okay, girls, pag-isipan nyo ng mabuti. Umaandar yung oras. Last day nyo tomorrow. Siguraduhin yung gagawin nyo.
Kayo na lang gumawa ng initiation nyo. Ayoko. Anong susunod?
Yana, mali ka.
Ah, okay, ulit. Girls, hindi ko gagawin yan. Kung gusto nyo, kayo na lang yung <laughs> gumawa.
Oo nga, girls. Puntahan natin si Teacher Mike. Oo nga, kawawa naman si Romeo. I-distract natin siya. Mm.